Ayan guys, ang ating huli. On sana. Fish on niya guys. <laughs> Yeah. Ah! Hindi nakuha. Ay, hindi nakuha guys.
Ma-fish on ko na ba? Ako si Erwin, isang O F W dito sa Japan. Para labanan ang homesickness at stress, natagpuan ko ang mundo ng lure fishing. Ngayon, may isa akong malaking misyon. Ang mahuli ang mailap na monster mamaw na ranker seabass. Gamit lamang ang fishing lures. Makuha ko na kaya? Mahuhuli ko na ba? Tara, simulan natin ang pag-hunting.
Welcome guys, nandito ako ngayon sa right side ng Yaguchi Pass, right side. Ito muna tayo, magkuruday lang muna tayo dito sa ano, sa malapit lang. So mag bottom chaining muna tayo. And then mamaya mag vibration lift and pull na tayo. So kagabi nandito ako, talagang grabe yung pag-search ko sa lift and pull. Wala. Dito tayo sa ano, Galba na eighty-two. So dito tayo sa vibration. Mabagal na lift and pull lang. Ah! Hindi nakuha. Ay, hindi nakuha guys. Hindi nakuha. Ayun. Ayun na naman. Hindi nakuha. Kinagat ulit guys. Hindi natin nakuha. Hmm. Ay, hindi nakuha. Ah, meron yun guys. Meron din dito guys. Tatlong strike. Ganun pa rin, nasa malayo. Wawa. Uh-huh. Ano kaya yun? Ayan, dito naman tayo sa Miniet. Peace on guys. Ah! Ah. Peace on sana. Ah, peace on nga guys. <laughs> Yeah. Banak. Fish on. Talagang kinagat niya. O natamaan na siya sa bunganga. Try ulit natin.
Change tayo ng standing position guys. Ayan guys, nag-change tayo ng standing position. Nag-move lang tayo ng mga five meters. Dito tayo sa baba. So ang gagawin ko lang is ano muna tayo. Mag-surubiki muna lang tayo. Mag-chining muna tayo. I-confirm ko lang kung may chino. Fish on, fish on. Ah, diba sabi ko parang grog, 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 grog. Diba naman pa talaga nag-grog, grog, grog. Kala ko nabangga lang. Yes. <laughs> Yes. <laughs> Baby. Yes. Ayan guys, kuha. <laughs> Yes, effective ang ating fishing. Yes.
Ayan guys, ang ating huli. Gamit natin yung Hayabusa na chining at saka kitik na worm. Hoy, kibiri ang nakuha natin. Yan, yellow. Yes. Yan o. Guys, ating nakuha. twenty-two. Kibiri. Yan. Yan, ganda ng kibiri. Okay, bye-bye.
Yan, dito ulit tayo sa ating Hitler. Ayan, uh, Hayabusa ten grams at saka K S Tech na worm. Naka-unlock tayo ng isda. So, kibiri naman ang nakuha ngayon. Kaya maganda talaga na nag-aaral tayo ng iba't ibang technique. So, maliban sa sea bass, meron tayong ibang pwedeng gawin.
So kanina, dyan sa lugar na yan, meron tayong dalawang strike. Hindi natin nakuha nung nag-ano tayo, nag-slow lift and pull gamit yung Naraji. Tapos doon din sa kabila, may isa ding strike. Hindi natin nakuha. So sabi ko, makalipat nga.
So ito yung isa sa tip na natutunan ko sa pagbabasa sa mga vlog at yung panonood ng video dito is pag um, wala kang nakukuha, minsan palitan mo lang, i-change mo lang ang iyong standing position. So bumaba ako dito, nagbubla ako five, ano lang, five meters away lang. Diyan lang yung dati kong pwesto. Bumaba lang ako dito at meron niya guys, may kibiri kasi nandoon yung current. So itong bottom dragging ay effective talaga pag yung mga isda ay nasa ibaba. Ginagawa natin mahinang mahina. So ito guys. So So yung standard ay uh, isang ikot ng reel, apat na segundo. one thousand one, one thousand two, one thousand three, one thousand four, gano'n. one thousand one, one thousand two, one thousand three, one thousand four. Mabagal, mabagal talaga. one thousand one, one thousand two, one thousand three, one thousand four. So ito yung bottom dragging. So ano lang, normal retrieve. Ang isang option naman, ginagawa ko kasi nakakaantok. So binibilisan ko. Tapos yun yung pagkuha ko kanina, binibilisan ko tapos tumitigil ako. So yun, no? So yung ating tip talaga is maganda pa rin na nag-aaral tayo ng iba't ibang fishing technique para kung hindi nag-work yung main natin, meron tayong backup. Dito tayo sa Nara G fifty. Kung wala lang pasok, maganda pa mag-fishing. Kasi nagsisimula pa lang pag-akyat ng, ng high tide. Pero okay lang yan, guys. Ganun naman talaga tayong O F W. So, trabaho muna. Then fishing para man, para tanggal stress, tanggal pagod, tanggal homesickness. Para hindi tayo masyadong nalulungkot na malayo tayo sa ating pamilya. Meron tayong hobby na ginagawa. Or else, kung hindi mo makayanan ang homesickness, ma-depress ka, okay naman mapunta ka sa kung ano-ano mga bisyo. Magandang ano to, hobby para sa mga O F W.
Ah, sabi ko, kala ko kung ano isda. Kala ko isda. <laughs>
Naputol ang ating, uh, ang ating F G net. So nag-donate tayo ng isang lure. Kaya siguro time na para umuwi. At least, ang good news, nakakuha tayo, naka-unlock tayo ng isang isda, yung uh, kibiri, na gamit natin yung bago din nating fishing technique. Kaya maganda talaga na lagi tayong nag-aaral ng iba't ibang fishing technique para ma-improve natin yung chance natin na hindi umuwi na zero. Para sa iba pang mga tips tungkol sa night fishing gamit ang lure, i-click lang ang video na ito. At of course, huwag mong kalimutan na mag-subscribe. I-click lang ito. Hanggang sa muli, ito si Erwin. Magkita-kita tayo sa next episode natin. Fish on! Fish on!